Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW sa bansang Korea. Sabayan niyo ko ngayon. Happy Sunday everyone! Pupunta tayo ng Sopot or yung ukay-ukayan dito sa bansang Croatia. Ito yung mga kasama ko pala. Yung mga kasama ko rin pala sa trabaho. Actually, hindi namin nagplano na magsama-sama. So yun yung babaan mo na station papunta doon. Yan yung station na babaan mo sa Sopot. Galing pala kami ng Glavni, doon na kami nagsakay, tapos dito kayo bababa. So yung sakayan nyo is number 6 Sopot Mods Mos, iwan ko, hindi ko masyadong mabigkas. Tapos sumakay kami ng tram papunta doon. Foggy ngayong araw, so malamig na siya kaya pumunta rin ako dito ngayon. Actually, hindi kami nagplano na magsama. Sama, nagkita lang kami kasi nga ho gusto kong bumili ng jacket kasi magtaglamig na talaga. Tingnan nyo yung view ngayon. Napaka-foggy na at saka ang lamig na talaga. Tapos ayun, nakadating na kami doon mga bandang alas 8:30 ng umaga. Kasi agahan mo din pagpunta doon sa Sopot na ukay-ukayan kasi hanggang 12 noon lang yan sila mag-close. Tapos lalakarin mo pa yan kung walang bus. So malayo-layo yung lalakarin mo. Kaya ang sakit ng paa ko nga, pero okay lang, at least may nabili rin ako ng unti. Nakabili ako ng kawali, tapos nakabili ako ng mais. Yun lang yung nabili ko muna. Na-miss ko lang to at gusto kong i-vlog sa aking channel yung ukay-ukayan dito sa bansang Croatia. So yung ukay-ukay po dito is yung hindi sa maarte ha. Kung maarte ka, wag kang pumunta dito. So parang kompleto na rin to dito sa Sopot Ukay-Ukay. Maraming pumupunta din dito ng mga Pilipino. Ayan oh, may mga kaldero, may mga kawali pa dyan. 5, yung nabili ko 5 euro lang yun pang itlog. Okay na yun kasi para yung kawali ko sira na kaya binili ko rin. Tapos nag-ikot-ikot ako, ang sakit ng paa ko kasi ang lawak niyan, ang dami, may Pilipino din dito na nagtitinda, mga Filipino products. Tapos may kuan nga siya doon, may talong na display at saka isang ampalaya. Actually, nauna na pala ako sa mga kasama ko kasi nga ho sila day off nila, tapos may mga kasama pa silang iba kaya nauna na rin akong umuwi kasi may pasok nga rin ako. Tapos maganda din ditong bumili ng mga sapatos, tapos mga jacket, tapos may mga kumot pa nga dito, mga curtains, lahat-lahat na po. Meron din ditong mga groceries, mga prutas. Tapos nakabili ako ng mais, tag 15, yeah, 50 euro, 0.50 euro ang isa. By piece ang mais dito. At least okay lang, fresh man siya. Bumili na ako ng unti lang naman kasi na nag-crave ako ng mais. Tapos nag-ikot-ikot lang ako. Nauna ako sa mga kasama ko nga kasi nga ho sila, day off man sila, tapos ako may pasok pa panghapon. So kailangan ko ring mag-relax at para maaga akong uuwi sa bahay kasi nga para makarelax ako kasi may trabaho pa ako ng 3 p.m. So kailangan ko ring mag-relax. Tapos nag-ikot-ikot lang ako. Maghanap sana ako ng sapatos pero pagdating mo dun yung parang maguluhan ka sa daming pipilian mo. Tapos ayun, sobrang sakit ng paa ko kasi ang layo ng lalakarin. Wala kasing bus nung andun pa kami, so kailangan mong lakarin muna. So pag pauwi, nilakad ko na naman kaya ang sakit ng paa ko, pero okay lang at least kasi na-miss ko rin yung lugar na to, yung Sopot na ukay-ukayan kasi mga affordable lang din dito yung mga bilihin. Tapos may mga basta kumpleto din dito. Pwede rin kayong magbanding dito pag marami kayong mga kaibigan. Pumunta kayo dito ng maaga, 7 alis na kayo ng bahay para maaga kayong darating doon. Tapos marami kayong mapagpipilian kasi hindi kayo maunahan kasi ang dami ding pumupunta dito kahit mga lokal andito na rin pumupunta. Meron din ditong mga kainan, mga parang fast food dito na mga burger burger, meron din sila mga coffee. Pag nagutom ka, meron din dito. May CR din dito. May mga Filipino food din ditong tinitinda. Doon sa entrance may kabayan doon. Tapos meron din doon sa unahan yung magdi-display talaga si kabayan doon. May mga beauty products at saka mga iba-iba pang mga produkto ng pang Pilipino. Yung sadya ko talaga dito is bumili ng sapatos, tapos titingin sana ako ng jacket na yung makapal talaga kasi magtaglamig na, sobrang lamig na talaga dito. Tapos may mga sapatos din dito na pang winter. Tapos ayun, ayan, may maraming jacket. So pagdating mo dito, parang hindi ako masyadong nakafocus kasi nga nagbibideo pa ako, tapos parang wala masyadong nagbebenta ng sapatos. Unti lang nakadisplay ngayon. So depende po kasi yan siya sa nagdi-display din or nagbebenta kung Pupunta sila ngayong linggo or mga ganun, surtihan lang talaga. So yung nabili ko is yung kawali, tapos mais lang po yung nabili ko. Tapos kasi ang sakit na ng paa ko kaya napagod na ako kasi ang lawak niyan, may mga kuan, o yan, o may mga sapatos. Meron nga dito mga parts ng mga sasakyan, may mga sasakyan din ditong binibenta, mga second hand, mga lahat-lahat na kompleto dito yung mga bilihin po. So ayan po, may mga gamit sa bahay. Yung Sopot Ukay-Ukay is para siyang Divisoria sa Pilipinas. Ayan po, parang Divisoria, may mga second hand na mga damit. Meron din mga brand new doon na dinisplay sa unahan. Yung nakalatag dito is mga kuan na to, mga second hand, pero okay pa to lahat. So kung maarte ka, huwag ka nang pumunta dito para hindi ka ma-stress sa buhay. Pero kung okay ka naman sa'yo, kung gusto mo makatipid, punta ka dito. Tapos marami din dito mga prutas at mga gamit na kailangan mo sa bahay. So mura lang yung mga prutas nila oh. Tapos ang fresh pa niyan. Marami din dito may mga groceries din ditong nagbebenta. Meron ding mga bilihan ng mga second hand na mga damit, yung sa textile yung tawag. Minsan nagsisale na sila ng 1 euro, yung parang patapos na po. So pwede kang pumasok doon. Pero kung gusto mo namang mga okay pa naman yung mabibili mo, pag opening nila ng bagong mga bale nila or mga bagong second hand ukay, doon ka pumunta kasi may magaganda din doon na mga damit. So ito yung mais yung nakita ko. So bumili ako niyan kasi na-miss ko yung mais sa Pilipinas. Tapos naglakad na naman ako pa uwi. So ang layo ng lalakarin, mga 15 to 20 minutes. So yun yung mga sasakyan. At tapos ayan po yung mga puno dyan. Parang namamatay na siya kasi autumn na ngayon. So magtaglamig na talaga, magtaglagas na siya. Tapos ayan, ito yung palabas na po, papuntang kalsada. Ito yun. Tapos yun, lalakarin mo pa siya hanggang dulo dun sa tulay kasi meron namang bus pero kailangan mong mag-antay ng matagal. So ako nilakad ko na lang kontra yung parang makuan yung oras ko. Ayan po.
Yung Sopot pala is makikita mo yan oh, yung dyan sa tulay. So pag madaanan mo na yung lawa, so tatayo ka na kasi pag mag-stop na, dyan ka na bababa. Para hindi ka maligaw. Yan yung tulay na yan na may lawa. Dyan kasi dadaan yung train or tram. So pag nakita mo na yung lawa na yan, tayo ka na kasi yan na yung babaan dyan sa tulay. Tapos lalakarin mo yan siya hanggang dulo. Meron naman din yung bus pero punuan talaga yung bus tapos bihira lang yung biyahe. So kaya ang sakit ng paa ko rin kasi kalakad.